Bah, bagong gupit. Ay, upo mo lang din ah.
Ba, may pa-birthday si Jojo.
Siyempre. Oh, nanginginig.
Diyan, sumandal ka dyan ah, sa dingding.
Uh, sumandala pa sandali mo lang.
Diyan, sandal ka dyan ah, diyan.
Nang hindi makinig.
Diyan.
Yan.
San, eh, saan pa?
Kumusta ka na, Kuya Onel? Ha?
Hindi nagcha-charge yung radyo niya.
Yung radyo mo nasira? Eh, bakit?
Hindi.
Dinadalaw ka ni Kuya Jojo at birthday mo.
Aba, birthday, birthday mo pala. Nel, birthday mo? Oh, hindi ko naman alam na birthday mo. Ha? Akala ko lang ay dadalawin kita di kay gugupitan ko. Ikaw pala na may bagong gupit na. Hindi mo ko inintay. Ako magugupit sa iyo. Ha? Ah, ginupitan ka ni Chong Nek. Ni Nek.
Oh, niliguan namin kanina.
Naligo ito?
Niliguan ko kanina.
Ah, aba di daig pa itong tatay at di naliligo.
Isa.
Tesa.
Hindi naman yata si Raya at
Oo.
Hindi na.
nata na nga.
Hindi. Oh.
Parang poging-pogi ka ngayon, kuya nila. Ha? Ah, bagong gupit ka ngayon ah. Hindi mo ko inintay. Ah, gugupitan ka sana ni Kuya Jojo. Birthday mo, sabi mo? Ha? Oh, hindi ko alam. Oh, wala pa naman akong regalo sa iyo. Ha? Ayos lang. Nawala akong regalo sa iyo. Eh, ay malong nakaka... Hiya kay Onel, nakakaya kay Kuya Onel at birthday pala wala akong dala. Ay, hindi ko naman alam, hindi naman sinabi sa akin. Oy. Ay, ano sana ang wish mo sa ako, Kuya Jojo? Ha? Radyo pa rin.
Paayos natin.
Ay, ay dat, ayusin nila natin radyo. Ay, ano pa, wala ka ibang uh, wish ngayong birthday mo? Ha? Ha? Wala. Wala daw wish si Kuya Onel. Ay, hindi ko alam ay. Eh, yeah. Ay, ano, handa mo? Ito ka makikipag-birthday yan sana. Kung birthday mo. Ha? Nasaan? May handa nga ito si Onel.
May kunya ho din, may pinadala yung asawa nitong nagnaluto eh. Hindi naman, hindi naman maluto.
Ah, hindi naman niluto.
Hindi maluto, wala man lok, sabi nitong nagkamamaya.
Ah, ay wala ka naman palang handa ay. Akala ko may handa ka kung makikipag-birthday yan. Ha? I said, ah.
Ay kayo, nakikipag-birthday din kayo. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan. Yan mga idol, ah, nandito tayong muli kay Kuya Onel. At uh, birthday niya pala ngayon. Hindi, binibiro ko lang si Kuya Onel. Alam ko talaga na birthday mo, Kuya Onel. At sinabi ni Nick. Kaya ako nandito ngayon, kaya may surprise sa'yo si Kuya Jojo. Ano gusto mong uh, regalo ni Kuya Jojo ngayon? Lakasan mo. Ano?
Tinapay po daw.
Tinapay! O yun, gusto raw ni Kuya Onel ng tinapay. Ano pa? Pansit! Ah, uh, ba, ano pa? Cake! Gusto mong cake? Ah, uh, ba, ano pa? Ha?
Sopa.
Sopas!
Madami naman eh.
Madami na! Ano pa? Ano daw? Ketchup! Ketchup! Sausawan! Ah, ay di bale, may ketchup tayo. Bibili tayo ng ketchup doon. Sige. Alam mo Kuya Onel, may mabait na tao na nagbigay na naman sa iyo ng kaunting regalo. Ha? Masaya ka ba? Ah, anak mga natin si Kuya Onel. Muli nating mapapasaya. Oo. Kaya narito si Kuya Jojo. Ayan na, lalabas na natin. Marami ka na naman biyaya, Kuya Onel. Oh, may bigas ka. Oh, hawakan mo nga. Oh, madami to. Oh, limang kilong bigas. Oh, oh, may gatas ka na naman. Tingnan mo. Oh, Bear Brand. <laughs>
Ubos ng gatas na yan.
Kaubos lang. Tama-tama. Oh, at saka marami ka ditong dilata.
Meron pang konti na doon eh.
Yan. Oh. Diba? Oh, may Yakult ka pa. Hmm. Tago natin to. At hindi lang yung Kuya Onel. Mayroon ka pang uh, ito yung handa mo, Kuya Onel. Mang Inasal. Oh, may tinapay ka pa. Hawakan mo. Yun, sambal diyon. Oh. Di ba? Oh. Tapos, binili ka pa ni Kuya Jojo ng Mang Inasal. Oh. Laylay ako, mahal. Yan. Oh. Hawakan mo. Ano yan? Yo, mainit-init pa ni. Hmm.
Fried, ano yan, chicken. Mm. So, tigigisa kay tatay dito ha. Yan, oh, di ba? Oh, dami mong handa, Kuya Onel. Oh, excited si Kuya Onel, oh. Yan. Oh, yan. At hindi lang yung Kuya Onel. May cake ka pa. Wow, oh. May cake ka pa rito. Yan. Oh, ano mo, ay, ano mo mahal? May cake ka pa. Yan, oh. Yan. Hindi ba baligtad? Oh, happy birthday, Kuya Onel. From uh, H M P Espetero. Grabe. May cake pa si Kuya Onel. Kakanta natin si Kuya Onel, ha? Oh. Oh, baka matabig mo kay Onel sa harap mo, ha? Yeah, ay. Sino na? Nahingal si Kuya Onel. Mm. Yan. Aray. Iyon, may candle pa si Kuya Onel. Uh, anong wish mo, Kuya Onel? Uh, anong wish mo sa iyo? Anong gusto mo, inihiling mo ngayong birthday mo? Spaghetti. Ang wish ko kay Kuya Onel, uh, sana po ay laging uh, maayos ang sitwasyon ng kanyang kalusugan at bigyan mo po po siya ng Lord ng mahabang buhay. At uh, lagi po siyang uh, huwag makakalimot sa iyo, Ama. Lagi ka ba nagpi-pray? Ayan, huwag ka makakalimot mag-pray ha, para laging mabait sa'yo si Lord. Yan. Kaya yun, uh, uh, tayo po ay laging nagpapasalamat unang-una sa Panginoon sapagkat uh, lagi pong may mabubuting tao na nagmamahal sa mga ganitong uh, kalalagayan. Kagaya po ni Kuya Onel, siya po siyang uh, P W D, isang special child. Kaya kami po ay lubos na nagpapasalamat sa mga tao na patuloy na uh, kumakalinga at nagmamahal sa mga taong alam natin na talagang uh, ganito ang sitwasyon. Talagang uh, ito po ang uh, dapat po nating nakikita sa ating mga taong mabubuti, sa ating mga may mabubuting kalooban, yung mga ganitong uh, tao na talagang uh, alam natin na maliit lang po ang kanyang kaligayahan, hindi kagaya ng mga normal, pero siya po ay talagang uh, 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 ang buhay ay talagang napakalungkot. Kaya masaya ka ba ngayon, Kuya Onel? Uh, ano daw?
Ayusin na daw. Ayo, ay, aayusin daw.
Ayusin. Alin?
Iayos ko daw yung radyo niya.
Radyo. O, hipa mo. Marunong ako humihip. Gusto niya na hihip. Ah, hindi kaya. Yan. Kaya yun, ah. Uh, okay ka na lang humihip sa kay, dito sa kandil. Ikaw na lang may birthday. Halika. Halika. Yan. Ito, ito. Mm. Ano, kapatid mo, tiyo mo ito, pinsan. O, yan. Hihipan na lang ni Bunso.
Tiyo, tiyo niya.
Yan. Uh, okay. Ah. Pa natin. May cake, Kuya Onel. Grabe. Yun. Daming handa ni Kuya Onel. Oh, may tinapay pa. Mm-hmm. So, may ano ka dito, Kuya Onel. Ah, oh. Yan. Ito naman ay pangalan nito, chicken.
Kitigan.
Uh, gusto mo chicken joy? Ah, alam mo rin na chicken joy ah. Oh. Oh, palabok. Yan. May palabok pa si Kuya Onel. Oh. Wow. Oh, ito chicken. Ito ang chicken. Ito pala ang chicken ni Kuya Onel. Oh. Yan. Mm, sige. Mga idol, ako po ay nagpapasalamat muli sa ating sponsor, Ma'am Mary Ann Espetero ng uh, Magsaysay Infanta Quezon. Maraming maraming salamat po at uh, napansin po niyo si Kuya Onel.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Mary Ann Espitero.
Talagang uh, saludo po kami sa inyong kabutihan. Ito, ngayon ko lang po naibigay. Ito po yung medyo na-delay. At uh, sakto naman na birthday pala ni Kuya Onel. Kaya napataon po itong inyong uh, blessing na binigay kay Kuya Onel. Kaya mabuhay ka po, ma'am. At uh, maraming maraming salamat po, ma'am. At alam ko po na si Lord ang magbabalik ng uh, pagpapala sa inyong kabutihan. Kaya yon, uh, Kuya Onel, anong masasabi mo kay Kuya Jojo?
Maraming salamat.
Maraming salamat. Eh, pwede bang kantahan mo muna ang ating mga viewers ng uh, kanta ni Wowowee? Isa lang. Okay. Sigla mo. Lakasan mo. Nakaway ang kamay. Yeah.
Galing! Palakpakan natin si Kuya Onel. Tay, ah, baka po may masasabi ka sa ating sponsor.
Marami po salamat, Kuya Jojo. Ito po ay malaking tulong sa amin ni Kuya Onel na wala kang sawang pagtulong. Pag may nadating na tulong, binibigay agad ni Kuya Jojo. Mga sponsor ni Kuya Onel, marami rin marami din po salamat. Mga tumutulong kay Kuya Onel, sana marami ka pang matulungan, Kuya Jojo. Mga kagaya ni Kuya Onel na may mga kapansanan. Marami po salamat, Kuya Jojo.
Okay. Ayun, ah, welcome po, welcome po, Tate Romy. Yun mga idol, ah, ang, ah, lahat po na nagbibigay ng tulong, lahat po na nag-i-sponsor, kung kanino man po gustong ipamigay, dahil lang po sa akin, ay lahat po ng mga nag-i-sponsor ay ating pong naipapaabot sa ating mga kababayan na alam natin na talagang uh, gusto nyong tulungan, kaya medyo na-delay lang po, pero ito po ay binibigay natin sa lahat. At yan po, nandito na po muli tayo para ipinamigay yung uh, bigay ni Ma'am uh, Mary Ann Espetero. Maraming maraming salamat po muli, Ma'am Mary Ann Espetero. Maraming salamat mga idol, at alam ko po na maraming mabubuting tao na patuloy na nagbibigay ng kanilang mga biyaya kagaya nito. Kaya shoutout po sa ating mga followers na O F W na patuloy na uh, sumusuporta kay Jojo Malasakit, uh, yung ating mga kababayan dito sa iba't ibang panig ng uh, bansa. Maraming maraming salamat po. At alam ko po, nandyan lang kayo sa aking mga solid followers. Maraming maraming salamat po sa palagian yung pagsuporta. Kaya yun, may muli na naman tayong napasaya si Kuya Onel na may kaarawan. Happy birthday, Kuya Onel! Anong edad mo na ngayon?
ninety-nine yan.
Ah, twenty-nine. Okay, happy birthday. Kaya, happy happy ka. Kaya, palakpakan mo na. Palakpakan. Uh, di ba? Uh, sige. Kami, ano na rin, Kuya Onel, at bahala ka na tayo dito. <laughs> Bagong gupit! Ha? Ano daw?
Nice na dahil radyo niya. Marami daw salamat.
Oh, basta Kuya Jojo. Mm. Pag-pray mo rin ako, Kuya Jojo, ha? Na sana maraming laging blessing na dumating sa inyo. Ha? Yun, mga idol, uh, sa pamagitan po, uh, tayo po ay lagi nagpapasalamat. Tayo po ay ginagamit lang ng ating Panginoon para ma maibigay sa ating mga kababayan ang ganitong pagpapala. Kaya ito po ay hindi galing sa akin, kundi sa ating mga mahal na followers na may mga mabuting kalooban. Maraming salamat mga idol at God bless.
Palakpak daw.
Palakpak! Yan! <laughs> Uh,